Magandang araw mga kababayan, welcome sa ating weather update. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at kung nanonood kayo sa YouTube, mag-subscribe na at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon sa buong bansa. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time updates. Ayon sa latest update ng PAGASA, Thursday ng gabi bandang alas otso, isang tropical depression ang nabuo mula sa minomonitor na low-pressure area sa hilagang bahagi ng Batanes. Pinangalanan itong Tropical Depression Auring, ang kauna-unahang bagyo para sa taong twenty twenty-five at para sa buwan ng June. Ayon sa PAGASA, pagsapit ng alas dos kaninang madaling araw, tuluyan na itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility, P A R, at humina pabalik bilang isang low-pressure area. Huling namataan ang dating si Auring kaninang four A M ng madaling araw sa layong five hundred eighty kilometers hilaga ng Itbayat, Batanes. Papunta na ito sa Eastern China at wala nang direktang epekto sa ating bansa. Gayunman, may kaunting epekto pa rin ito sa Batanes. Bukod dito, bahagyang pinapalakas ng dating bagyo ang Southwest Monsoon o hanging habagat sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Sa ibang bahagi naman ng bansa, muling nararamdaman ang easterlies, ang mainit na hangin na galing sa silangan. Sa ilalim nito, aktibo rin ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z, kung saan nagkakaroon ng salpukan ng mga hangin mula sa dalawang hemisphere. Ang I T C Z at easterlies ay maaaring magdala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa sa mga susunod na araw. Ngayong araw, mataas ang tsansa ng ulan sa Batanes dahil sa trough ng dating si Bagyong Auring. Sa Babuyan Islands at malaking bahagi ng Ilocos Region, asahan ang scattered rains and thunderstorms dahil sa habagat. Sa natitirang bahagi ng Northern Luzon kabilang na ang lalawigan ng Aurora, inaasahan ang maulap na panahon na may mataas na tsansa ng ulan mula hapon hanggang gabi. Sa Central Luzon, Metro Manila, at karamihan sa Southern Luzon, magiging partly cloudy ang kalangitan. Posible pa rin ang mga isolated rain showers and thunderstorms, lalo na sa hapon hanggang gabi. Sa Metro Manila, ang temperatura ay mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius at may posibilidad ng pulupulong pag-ulan pagsapit ng hapon. Sa Baguio City, presko pa rin ang klima, mula seventeen hanggang twenty-four degrees Celsius. Sa Palawan at malaking bahagi ng Visayas, asahan ang maaliwalas na panahon mula umaga hanggang tanghali. Pagsapit ng hapon, magiging bahagyang maulap hanggang maulap sa Eastern Visayas na may posibilidad ng isolated rain showers or thunderstorms na karaniwang tumatagal ng isa hanggang dalawang oras.
Sa Metro Cebu, ang temperatura ay nasa pagitan ng twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa, mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Mindanao, may mga pag-ulan na inaasahan as early as morning sa Surigao del Sur at Davao Oriental dahil sa easterlies o mainit na hangin mula sa Pacific Ocean. Bago magtanghali, posibleng maapektuhan ng maulap na kalangitan ang buong Caraga Region at Davao Region. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, inaasahan ang fair weather sa umaga, ngunit magiging mostly cloudy sa hapon hanggang gabi na may mga thunderstorms at biglaang ulan. Sa Zamboanga City, mainit ang panahon hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa Metro Davao, aabot naman sa thirty-three degrees Celsius. Wala pa ring gale warning na nakataas sa ngayon. Gayunpaman, ang ating mga kababayan sa West Philippine Sea at sa extreme northern Luzon ay pinapayuhang mag-ingat. Posible kasing umabot sa three meters ang taas ng alon, lalo na kapag may kasamang thunderstorms. Sa Sabado, inaasahang hihina ang habagat at magiging hanggang two and a half meters na lamang ang taas ng alon. Sa ibang bahagi ng bansa, banayad hanggang katamtaman pa rin ang taas ng alon, karaniwang nasa pagitan ng half meter hanggang one meter, pero maaaring pansamantalang tumaas sa two meters kapag may thunderstorm. Sa ating four-day weather forecast, sa susunod na apat na araw, iiral pa rin ang easterlies at I T C Z. By tomorrow at over the weekend, aasahan ang frequent na mga pag-ulan sa Visayas at Mindanao. Hindi tuloy-tuloy pero hindi rin isolated, lalo na sa Eastern Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region at SOCCSKSARGEN. Sa Luzon naman, magiging fair ang weather. Mas kaunti na ang ulan sa Northern Luzon, halos isolated na lamang sa weekend. Sa Monday and Tuesday, June sixteen to seventeen, aakyat ang I T C Z at maaaring magdulot ng mga pag-ulan sa Bicol Region, ilang bahagi ng Mimaropa at Visayas. Sa natitirang bahagi ng Mindanao at Luzon, bahagyang maulap hanggang fair weather pa rin, mainit tuwing tanghali na may posibilidad ng isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Iyan ang latest sa ating weather update. Kung nakatulong ito sa iyo, huwag kalimutang i-like, i-share, at para sa mga nasa YouTube, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para sa mga susunod naming update. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time na balita sa lagay ng panahon. Ingat lagi, mga kababayan!